10 taon ng empleyado sa Public Order and Safety Division si Fidel, pero kailanman hindi ito naging regular at kada 6 na buwan ay nire-renew ang job order contract nito.
Yun nga po, ma'am, eh, ang problema sa job order. Kasi wala ka nang benefits, absent ka, wala ka pang, I mean, no work, no pay. Walang leave insurance. <clears throat> Sa dami po ng trabaho, eh, mas maganda po sana kung irregular nila or anong tawag doon? Opo, irregular nila yung POSD at hindi job order.
Sa Baguio City, aabot na sa higit 500 ang mga empleyado na job order sa pamahalaang lungsod, pero puspusan na ang kanilang isinasagawang organizational development. Ito'y para masuri ang mga posisyong nararapat sa isang opisina sa pamahalaang lungsod.
Number one, ano yung istruktura ng opisina? Ano yung mga tao na kailangan doon? Pag nakita mo yung mga tao, ano yung mga qualification ng tao na dapat andun? Ano yung trabaho niya? Ganon. So, siguro yung mga ibang job orders, they will be qualified, no? Doon sa mga makikreate na position.
Ang pangarap ni Tatay Fidel at ng higit sa 500 job order sa Baguio City, hindi raw malabong mangyari. Ipinag-utos kasi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tulungan ng mga ahensya ng pamahalaan ang mga empleyadong contract of service at job orders na makakuha ng permanenteng trabaho sa gobyerno. Hinimok din ng Pangulo ang paghasa sa mga kakayahan ng mga empleyado sa tulong ng makabagong technical skills na ituturo ng mga higher education institutions. Suportado naman ito ng pamahalaang lungsod ng Baguio.
We support naman the parang in a way it's like the right of a person na to receive what is due to him as an employee, di ba? So we fully support that. But of course, kailangan mo ng tamang qualification, anong tamang experience, ang tamang kurso na education na nararapat dun sa trabaho na yon.
Noong 2023, 29.68% o 832,812 ang mga contract of service at job orders na empleyado ng pamahalaan sa buong bansa. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.